Aries, sa pahiwatig ng galaw kalikasan na bigay na ugali ngayong araw para Aries, ay ang pagiging matalas sa isip at prangka sa pananalita. Hindi mahilig sa pasikot-sikot, mas gusto ang diretsyong sagot at malinaw na aksyon, lalo na sa trabaho. Natural ang pagiging leader, at hindi iniiwasan ang responsibilidad. Sa pamilya, matapat at mapagkalinga, palaging inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Sa tahanan, pinahahalagahan ang kaayusan at kasiyahan kaya't kusang gumagawa ng paraan upang mapanatili ang magaan na damdamin sa loob ng bahay. Sa aspeto ng pananalapi, maingat sa paggastos at handang magsakripisyo para sa hinaharap. Sa pag-ibig, may paninindigan at naniniwala sa katapatan bilang pundasyon ng matatag na relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, sa pahiwatig ng galaw kalikasan na bigay na ugali ngayong araw para Taurus, ay ang pagkakaroon ng pusong bukas sa pagtulong at pag-aaruga. Likas ang pagiging mahinahon at mapagpakumbaba, lalo na kapag may kailangang intindihin sa pamilya. Sa trabaho, may mataas na antas ng dedikasyon, at hindi natitinag sa gitna ng mga pagsubok. May prinsipyo pagdating sa pera, ayaw sa mga shortcut at tiwala sa marangal na paraan ng pagkita. Marunong ding magbigay ng payo, ngunit hindi nakikialam kung hindi hinihingan. Sa tahanan, tahimik ngunit epektibong leader, laging iniisip ang kapakanan ng bawat isa. Sa pag-ibig, tapat at hindi basta sumusuko kapag may problema. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, sa pahiwatig ng galaw kalikasan na bigay na ugali ngayong araw para Gemini, ay ang likas na kasiglahan at mabilisang pag-iisip. Magaling makipag-usap at nakakahanap agad ng solusyon sa bawat sitwasyon. Sa trabaho, hindi nauubusan ng ideya, at kayang sabayan ang pagbabago ng panahon.
Mahilig sa aktibidad at hindi komportable kapag natigil sa isang bagay ng matagal. Sa aspeto ng pinansyal, matalino sa paghawak ng pera, marunong mag-ipon ngunit hindi maramo sa nangangailangan. Sa pag-ibig, masayahin at maunawain, hindi nakakalimot magbigay ng kalayaan sa kapareha. Sa pamilya, nagbibigay ng aliwalas at positibong pananaw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, sa pahiwatig ng galaw kalikasan na bigay na ugali ngayong araw para Cancer, ay ang malalim na malasakit at emosyonal na koneksyon sa mga mahal sa buhay. Laging handang magparaya at magsakripisyo, upang mapanatili ang kapayapaan sa tahanan. Mahilig sa mga simpleng bagay, na may malalim na kahulugan, at madaling makaunawa ng damdamin ng iba. Sa trabaho, mas gusto ang tahimik ngunit epektibong paggawa, at hindi naghahanap ng papuri. Pagdating sa pera, praktikal at matalino sa pamamahala, mas iniisip ang pangmatagalang benepisyo kaysa pansamantalang saya. Sa pag-ibig, tapat, maalaga, at hindi iniwan ang kapareha sa oras ng kahinaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig ng galaw kalikasan na bigay na ugali ngayong araw para Leo, ay ang likas na lakas ng loob at gilas sa bawat galaw. May tiwala sa sarili at hindi natatakot humarap sa mga hamon ng buhay. Sa trabaho, maaasahan at palaging handang maging inspirasyon sa iba. Hindi pabor sa chismis at mas pinipiling mag-focus sa mga dapat tapusin. Sa pamilya, nagbibigay ng direksyon at suporta, lalo na sa mga panahong may gulo o kalituhan. Sa pananalapi, may disiplina at hindi nagpapadala sa tukso ng luho. Sa pag-ibig, romantiko at mapagbigay, ngunit may mataas na inaasahan sa kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig ng galaw kalikasan na bigay na ugali ngayong araw para Virgo, ay ang pagiging maingat, masinop, at mapagmuni-muni. Ayaw sa kalat, hindi lang sa paligid kundi pati na rin sa isip.
Sa trabaho, masigasig at may disiplina, inuuna ang kalidad kaysa dami ng gawa. Hindi nagpapadala sa emosyon at laging may planong sinusunod. Sa pananalapi, hindi basta gumagastos at may malinaw na layunin para sa hinaharap. Sa tahanan, nagbibigay ng tahimik na suporta at hindi madalas magsalita, ngunit palaging may nararamdamang malasakit. Sa pag-ibig, mapagmatsyag at mapagbigay, ngunit hindi basta-basta nagpapaloko. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na ugali ngayong araw, taglay ng Libra ang kahusayan sa pagtimbang ng tama at mali, at likas na kakayahang magdala ng kaayusan sa anumang sitwasyon. Sa trabaho, disiplinado ito at may matalinong pananaw sa bawat hakbang. Marunong itong umiwas sa stress, at laging inuuna ang kapakanan ng grupo. Sa pamilya, ito'y bukas sa makabuluhang usapan at nagbibigay halaga sa pagkakaisa. Sa pananalapi, maingat ito sa paggasta, at marunong magplano para sa kinabukasan. Sa pag-ibig, ito'y mahinahon at may taglay na pangunawang bihira sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na ugali ngayong araw, taglay ng Scorpio ang matibay na kalooban at tagong talino. Sa larangan ng trabaho, ito'y hindi basta-basta bumibitiw sa tungkulin, at palaging may masusing pagsusuri sa bawat gawain. Sa pakikitungo sa iba, mapagmatsyag ito, at hindi nagpapadala sa mapanlinlang na salita. Sa pamilya, seryoso ito at mapagkalinga, handang tumayo para sa mga mahal sa buhay. Sa relasyon, matatag ito at hindi basta nagpapadala sa emosyon, mas pinipiling unawain muna ang buong sitwasyon, bago magpasya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na ugali ngayong araw, taglay ng Sagittarius ang bukas na isipan at masiglang damdamin.
Sa trabaho, mabilis itong kumilos at laging may bagong ideya upang mapabuti ang takbo ng mga gawain. May tapang itong harapin ang hamon, at hindi natitinag sa pagbabago. Sa pamilya, likas itong mapagbigay at masayang kasama. Sa pananalapi, alam nitong magpigil at umiwas sa pabigla-biglang desisyon. Sa pag-ibig, tapat ito at mas pinipili ang relasyon na may tiwala at respeto. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na ugali ngayong araw, taglay ng Capricorn ang matatag na paninindigan at mapanagutang pagkatao. Sa trabaho, ito'y palaban sa hamon at hindi natatakot sa mahihirap na gawain. Alam nito ang kahalagahan ng tiyaga at pangarap, kaya't hindi ito madaling madiskaril sa landas. Sa pamilya, maaasahan ito at likas na tagapagtanggol ng katatagan. Sa pakikipag-ugnayan, tahimik ngunit malalim ang obserbasyon, kaya't hindi basta naaapektuhan ng chismis o galit ng iba. Sa pag-ibig, seryoso ito at hindi pabigla-bigla. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na ugali ngayong araw, taglay ng Aquarius ang likas na katalinuhan at pagiging mapag-eksperimento sa mga ideya. Sa trabaho, ito'y may kakaibang diskarte at laging handang magbahagi ng bagong pananaw. Hindi ito nagpapadala sa pressure ng paligid at may sariling prinsipyo. Sa pamilya, ito'y mahinahon ngunit matatag, may malasakit sa bawat miyembro. Maingat ito sa pananalapi at hindi agad nagpapasya sa mga usaping pera. Sa relasyon, ito'y tapat at hindi naghahangad ng labis, simple ngunit may lalim. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na ugali ngayong araw, taglay ng Pisces ang malawak na imahinasyon at matinding pakikiramay. Sa trabaho, hindi ito nagkukulang sa malasakit at laging handang tumulong kahit patahimik lang sa likod ng tagumpay ng iba.
Mapagkumbaba ito at hindi nagmamalaki kahit marami nang nagawa. Sa pamilya, ito'y maalalahanin at mapag-alaga, madaling makaintindi sa hinaing ng kapwa. Sa usaping pera, maingat ito at hindi nagpapadala sa magagarbong layaw. Sa pag-ibig, tapat ito at laging nagbibigay ng emosyonal na suporta. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.